News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, Britain, France at Germany kinondena ang mga pagbabanta laban sa pinuno ng nuclear watchdog ng United Nations. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Kinundina ng Britain, France at Germany nitong Lunes ang mga banta laban kay International Atomic Energy Agency o I A E A Director General Rafael Grossi matapos sabihin sa isang hardline na pahayagan ng Iranian na dapat siyang litisin at bitayin bilang ahente ng Israel. Ayon sa magkasanib na pahayag na inilabas ng mga Foreign Affairs Ministries ng tatlong nasabing bansa, buo ang suporta nito sa ahensya at sa pinuno nito sa pagsasagawa ng kanilang mandato. Nanawagan rin ito sa mga otoridad ng Iran na ipagpatuloy ang pakikipagtulungan at buong kooperasyon alinsunod sa obligasyon nitong legal sa I A E A at gawin ang lahat ng kinakailangang hakbang upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga tauhan ng ahensya. Samantala, sinabi ng Iran na hindi maaasahan na magagarantiyahan ang kaligtasan ng mga inspektor ng I A E A matapos ng pinsala sa mga nuclear site nito. Mula sa R P World Service, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.